Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang uh, mga reklamo ng iba't ibang sektor ng ating uh, society tungkol sa alleged involvement ng mga pinsan ng Pangulo, U S Ambassador Jose Romualdez at Speaker Martin Romualdez. Mga pinsan niya yan. So, allegedly, itong mga pinsan niya, eh, oh, yung Romualdez family, eh, na-involved sa mining operation sa ating bansa. Kaya yung article kanina sa Manila Times, uh, June six na ano, ang title is B B M urges to probe Kin's mining links. Uh, isang consumer group gusto na ang presidente eh imbestigahan niya yung alleged involvement ng kanyang pinsan na si U S Ambassador Jose Manuel Romualdez uh, in the operations of a mining company and allegedly facilitating the approval of a five-year extension of the company's mineral production uh, sharing agreement. So, sino yung nagreklamo? Itong United Filipino Consumers and Commuters na ang presidente nila si Rodolfo R J Abellana Junior Itong grupong ito, uh, represented by their president, sumulat kay Pangulong Marcos, June four yung sulat niya, at the letter is urging the president to bring your relatives to heel. Uh, yung i-control niya, and that uh, told them, uh, ask them the government alone in its work. Huwag pakialaman ang trabaho ng gobyerno kasi uh, allegedly, itong sulat ng grupong ito is nakikialam ang U S Ambassador, nag-exert ng undue influence. So, yun, yung una. Kaya June four, bago pa lang yan. So, nakuha ang balitang ito ng Manila Times, kaya pinablish nila. At uh, I don't know, anong mangyari sa sulat na ito. Uh, ipapasa sa D N R siguro. I don't know kung anong resulta. Okay, next, uh, Rappler. May nabasa akong uh, article ng Rappler. It's a part uh, two series na ang sinasabi ng Rappler, ang Romualdez family matagal nang na-involved sa mining industry.
Panahon pa ng tatay ni Speaker Romualdez, yung Benjamin Romualdez pa yan, yung kapatid ni Imelda, Madam Imelda. Uh, noong una sila yung uh, chairman ng uh, Benguet uh, Corporation. Yung Benguet Corporation, isa sa pinakamatandang mining company sa Pilipinas. nineteen hundreds, nandyan na sila. At uh, although sa ngayon, sabi ng Rappler, wala na si Speaker Martin Romualdez sa board. Hindi na siya connected sa Benguet Corporation. Kaya lang, parang yung anak niya nandun pa rin. Okay? So, may nabasa din akong article ng mga bishops, lalo na sa Visayas. Eh, yun na nga, may apprehension sila tungkol sa uh, involvement ng mga Romualdez sa mining. Okay. So, dito sa article ng Rappler, sinasabi dito na ang mga environment, environmentalist ay may agam-agam na baka daw may conflict of interest itong si Speaker Martin Romualdez sa sa mining industry. Okay. So, uh, sabi ng Rappler, ang administrasyon ni P B B M through Speaker Romualdez is pushing for the rationalization of the mining fiscal regime or gustong ipababa ang buwis. Uh, mabilis pong naipasa sa Kongreso ang House Bill uh, eighty-nine thirty-seven. Uh, naipasa ito noong September six, twenty twenty-three at nandun na sa Senado. Uh, ano ang nilalaman ng House Bill na ito? Nako, uh, gustong pababain ang buwis. Ang present na royalty tax ngayon is five percent of the gross income. Okay? Ang House Bill na ito, na mabilis na ipinasa ng mga kongresista natin is gagawin na lang four percent ang buwis. <laughs> Okay. So, maraming nagreklamo. Nagreklamo yung matinong uh, undersecretary ng Department of Finance na nag-resign, yung si Usec Cielo Magno. Economist ito. Sabi niya, akala ko ba, uh, akala ko ba the concern of the government was to raise revenue? Sabi niya, eh, bakit uh, gustong pababain? Kasi nga, From five percent, gagawin na lang four percent. Why are we lowering taxes for these companies when they're already paying five percent? Oo nga naman. <laughs> Yan, kay Undersecretary Cielo Magno yan, ah, yung sinibak uh, last year na Finance Undersecretary dahil yung pagkontra niya sa price ceiling ng gobyerno noon, eh wala. <laughs> Nagpahayag uh, siya ng pagdiskursonada sa price ceiling, kaya ayun, nag-resign. Ano. So, yun po uh, ang kaganapan sa ano. Alam nyo, nalala ko ang candidate B B M noon, in-interview siya ni Boy Abunda. Tinanong, tinanong lahat ng mga candid- yung candidates na lima. Uh, B B M, Leni, Lacson, Moreno, Pacquiao. Tinanong sila tungkol sa mining. Nako, napakaganda yung mga sagot ni candidate B B M kasi uh, nagkaroon ata ng mining ban itong uh, Duterte administration. Uh, wala munang mina. Wala munang mina. So tinanong si candidate B B M, pag ikaw ang nanalo, uh, payag ka ba na i-resume o tanggalin yung mining ban at i-resume ang pagmimina? Ang sagot niya noon is yes, sabi niya. Kasi uh, kailangan natin ng revenue. Okay, kailangan natin, kailangan ang papayagan ko yung responsible mining lang. Yung destructive mining, hindi. Oh, so yun ang sagot niya. Sabi ko, okay yan. Kasi sayang naman, nandyan yung minerals. Mayaman tayo sa resources. Gold, nickel, copper, name it, nandyan. So sayang kung hindi makuha, kailangan dapat yung environment hindi masisira. So dapat kikita ang gobyerno. So five percent gross income, malaki na yun. So ito ngayon, nakakapagtaka. Bakit? <laughs> Bakit uh, ang House, oh, nandyan na, House Bill eighty-nine thirty-seven. <laughs> Bakit nagpasa ng bill na pababain ang taxes? Gawin na lang four percent. Malaking ano yan, malaking bawas yan. Kasi gross income eh. Alam ko, ang lalaking kita yung mga mining companies na yan. Kasi ako, matagal ako sa Agusan, Surigao areas. Ang daming minahan dyan. Marami akong kakilala, mga Retired uh, military officers. Hindi ko lang pangalanan yung uh, nag ano, small scale mining. Malaki ang kita sa minahan kasi maraming gold talaga. So, itong mga mining companies, malaki ang kita basta hindi nila sisirain ang ating environment. So, malaki ang income, malaki ang buwis na nakukuha. Yung usual na five percent na gross. Eh bakit ang mga kongresista natin with Speaker Romualdez nandyan, eh pinababaan, <laughs> gustong pababa ng four percent. Kaya yun ang reklamo ngayon ng mga environmentalist. <laughs> Uh, mabuti na lang, uh, wala pa namang balita sa Senado na gagawin nilang priority bill yun na ano, parang naitsapwera sa Senado. So yun po ang kaganapan. Uh, sana naman ang Pangulo, eh, walang kamakamag-anak. Uh, sino bang nagsabi nun? Si Erap. Walang kamakamag-anak, walang mga, ay Pinoy pa yung kabarilan. Sana ang ipa ang isipin palagi yung kapakanan ng uh, nakakaraming Pilipino, hindi yung mga kamag-anak.